Ang Bonifacio Day. Alam mo ba kung bakit tuwing Nobyembre 30, buong bansa ay nagdiriwang ng kabayanihan, katapangan at pagmamahal sa bayan? Ito ang Bonifacio Day. Si Andres Bonifacio ay kilala bilang Supremo ng Katipunan, isang taong nagtaglay ng pambihirang tapang at pagmamahal sa bayan. Sa panahon ng kolonyalismo, maraming Pilipino ang takot, nangingibabaw ang pang-aapi at kawalan ng katarungan. Ngunit si Bonifacio, sa kabila ng kanyang pagiging ordinaryong tao, ay nanindigan para sa tama at kalayaan ng kanyang mga kababayan. Ang kanyang kwento ay hindi lamang kasaysayan, kundi gabay sa ating buhay ngayon. Ngunit hindi naging madali ang laban. Panahon ng takot, kahirapan at pang-aapi. Maraming Pilipino noon ang natakot manindigan. Ang Katipunan ay tinutuligsa at ang mga kasapi nito ay nanganganib. Si Bonifacio mismo ay hinarap ang banta ng kamatayan. Ngunit sa kabila ng panganib, hindi siya umatras. Ipinakita niya na ang kabayanihan ay hindi lamang sa lakas ng katawan, kundi sa tapang ng puso at paninindigan para sa tama. Sa tindi ng laban, ipinakita ni Bonifacio ang tunay na diwa ng katapangan. Hindi siya nag-atubiling ipaglaban ang kalayaan at karapatan ng kanyang mga kababayan. Ang kanyang sakripisyo ay naging inspirasyon sa mga sumunod na henerasyon. Sa bawat hakbang ng Katipunan, makikita natin ang puso ng isang bayani, handang mag-alay ng buhay para sa bayan. Ang aral ng Bonifacio ay malinaw. Huwag tayong matakot manindigan sa tama, tumulong sa kapwa at ipaglaban ang katarungan. Ang kabayanihan ay hindi lamang sa digmaan. Ito ay nasa araw-araw na desisyon natin na maging matatag, mabuti at makabayan. Sa bawat maliit na gawa ng kabutihan, sa bawat pagtulong sa nangangailangan, tayo rin ay nagiging bayani sa sariling paraan. Huwag nating kalimutan na ang tapang ay nagmumula rin sa pananampalataya, katulad ng tapang ni Bonifacio. May panibagong tapang na ibinibigay sa atin ng Diyos. Ang pagtanggap kay Jesus bilang ating Panginoon ay parang pakikibaka laban sa kasamaan sa ating buhay. Sa Josue 1:9, sabi, "Huwag kang matakot ni manglupaypay ka man, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasaiyo saan ka man magpunta." Kapag tinanggap natin siya, binibigyan tayo ng lakas at tapang na harapin ang bawat hamon at maging liwanag sa iba. Ngayong Bonifacio Day, alalahanin natin ang kabayanihan, hindi lamang sa kasaysayan kundi sa ating pang-araw-araw na buhay. Manindigan tayo para sa tama, tumulong sa kapwa at higit sa lahat, tanggapin ang kabutihan ng Diyos sa ating puso. Huwag matakot maging liwanag sa gitna ng kadiliman. Maging bayani sa sariling paraan, sa maliit o malaking paraan, para sa ating bayan at para sa Diyos. Maraming salamat sa inyong panonood. Ibahagi ang mensahe ng kabayanihan at pananampalataya sa iba. God bless sa inyong lahat at maging inspirasyon tayo sa ating kapwa.